Oh, mabuhay! Please subscribe, ginsky nenap! Welcome to my channel. So, ang gagawin natin ngayon ay galing sa Dubai, magbabiyahe. Ito ang biyahe namin, 45 minutes guys, Dubai to Abu Dhabi. Pero pag matraffic, inabot tayo ng isang oras pauwi or pabalik.
1 hour the long
Ayan guys, ang daanan papuntang Abu Dhabi.
going back to Dubai, Abu Dhabi, not Dubai.
So, walang traffic guys. So, ang gagawin natin sa hapon ay maglilinis tayo ng salamin dahil umulan. So, malikabok guys. At darating na ang ating mga amo, kaya kailangan nating linisin ang mga bintana. Sa hindi pamilyar, ganito ang bintana dito, tatlo. Yan, ganyan. Kaya lalabas ka pa pag abutin mo ang isa sa dulo para malinisan mo. Yan, lalabas yung katawan. Pero kailangan kumapit mabuti guys ha. Huwag niyo pababayaan at huwag kayong titingin sa baba para hindi kayo malula. Second floor yan guys, ang aming room. Ang aming nililinisan na bintana. Mayroon din kaming third floor. So yan, ganyan guys ang paglilinis para mabilis. Ayan. Hindi lang din ako nakaranas ng ganito paglilinis. Halos lahat ng mga nanggaling dito at si Mayan Vlog. Kung kilala nyo ang Mayan Vlogs, siya dito raw siya nag-viral sa paglilinis ng bintana. So guys, ayoko mag-viral, <laughs> char. Nais ko lang i-share ang paglilinis kung paano ako maglinis ng bintana. So ganito lang to, bali experience lang at share lang sa mga OFW na nakakaranas ng ganito. Ingat lang po kayo lagi, laging safe and healthy. Keep safe and healthy guys. So yan, enjoy lang natin ang paglilinis guys para magaan ang ating pang-araw-araw na trabaho. Yan lang guys, good vibes lagi.
So, ayan. Kaya inisip ko sa hapon maglinis kasi yung sikat ng araw guys, nakakasilaw. So, mas maganda sa gabi at lalong malamig. Hindi ako makakaramdam ng sobrang lamig pag kinikilos ko ang aking katawan. Ayan guys. So, sa hapon ako naglilinis ng salamin dahil sobrang lamig. So, bukas ng umaga, i-check ko siya kung may ulitin pa ako kasi alam kong hindi kaya ng isang pasada lang to. Kailangan double para talagang solido or talagang malinis makintab. Eh, so, yan guys. Share ko lang sa inyo. Thank you for watching. Hope sana nag-enjoy kayo. So, apat na kwarto ng bintana yung nilinisan ko. Akalain nyo yan, nakaya ko. <laughs> So, pag nagtagal-tagal ka na talaga sa trabaho, madali na. Pero sa una, malulula ka, matatakot ka at matagal gawin. Pero pag nagtagal na rin ang anong pagsisilbi mo, ayan guys. So, madali na para sa'yo at easy-easy na lang. Ganun lang guys, konting tiis, tiyaga. Lahat sa una ay mahirap. Pag sa huli ay madali na lang guys. Ganyan ang buhay OFW.